Ngayong gabi mga mi ay tuturuan ko si Daddy Afam kung paano nga ba magluto ng lemongrass beef. Para naman sabi ko kapag nag-crave nga siya nito ay alam niya nang lutuin, lalong-lalo na nga kapag wala na ako sa buhay niya. Char! At sa recipe na to mga mi ay kakailanganin nga lang namin dito ng laman ng baka na pinaghiwa-hiwa ko na nga lang din sa maninipis. Masyado ngang maraming taba ang baka na nabili namin mga mi, kaya hayan pinagtatanggal ko muna. Actually mga mi, kahit saang parte ng laman ng baka nga ay pwede talaga dito, basta mahiwa-hiwa nyo lang ng maninipis kagaya neto. Kaya naman mga mi, mas maganda nga talaga kung matalas yung panghiwa mo dito para mas maganda talaga yung paghiwa-hiwa dito sa beef. Anyways mga mi, nung matapos ko na nga ang paghiwain itong laman ng baka ay nilagay ko na rin ito sa mixing bowl, ready na para i-marinade namin. Gagamit nga pala kami dito ng lemongrass mga mi at pinaghiwa-hiwa ko na nga sa maliliit dahil i-blender ko pa nga ito mamaya. Isang mahaba at malaking lemongrass nga ang binili ko kanina sa Asian shop mga mi dahil yung lemongrass ko nga sa backyard ay maliliit pa. Nilagay ko na nga rin ito sa maliit na blender mga mi dahil maghiwa-hiwa pa nga ako dito ng bawang pati na nga rin ng luya. Ako na nga lang yung naghiwa-hiwa dito mga mi dahil si Afam nga ay naghihintay yan sa gilid ko dahil siya na nga lang daw yung magbe-blender. And also mga mi ay gumamit nga rin pala ako dito ng kaffir lime leaf, pero kung wala nga kayo dyan ay okay lang yan, optional lang naman yan mi. And lastly, maglalagay nga rin pala kami dyan ng sangkatutak na sili dahil kung hindi nyo pa alam mga mi ay mahilig talaga kami sa maanghang. Anyways mga mi, ready na nga itong aking assistant at sabi ko nga sa kanya ay tandaan niya talaga dapat itong mga ingredients. Anyways mga mi, habang biniblender na nga ni Daddy Afam itong pang-marinade namin ay niready ko naman itong Chinese broccoli na ipapares namin sa ulam namin. At tingnan nyo naman mi, si Afam ay talagang seryoso nga dyan sa ginagawa niya at sabi ko nga sa kanya, ngumiti naman siya para sumarap yung niluluto niya. Char! Nang matapos ng i-blender ni Daddy Afam itong mga ingredients namin ay hinalo niya na nga kaagad dito sa baka dahil maglalagay pa nga kami dito ng iba pang ingredients. Gaya na lang ng patis, paminta, asin, oyster sauce, at pati na nga rin chicken stock mga mi. Sabi ko kay Daddy Afam ay ihalo niya ito ng mabuti dahil imamarinade pa nga namin ito ng mga isang oras. Pero mga mi, advice ko nga sa inyo kung gagawa kayo neto ay mas masarap nga talaga ito kung buong gabing nakamarinade itong laman ng baka. Anyways mga mi, hindi nga naman pwedeng lemongrass beef lang yung dinner namin. Dapat talaga yan may kanin, kaya hayan, nagsaing na nga rin ako. At dahil hindi ko nga pwedeng iwanan itong aking sinasaing, kaya naman mga mi, dinala ko na nga rin dito yung iniinom ko dahil alakera tayo.
Char! At isa pa mga mi ay binabantayan ko nga talaga itong sinasaing ko dahil ayaw na ayaw ko ngang umaapaw ang tubig dito sa aking gas stove. Anyways mga mi, after isang oras nga na pagmarinade namin ni Daddy dito sa beef ay hayan magluluto na kami. Pero nagtry nga lang muna kami dyan ng isang peraso mga mi para talagang masure namin na okay na yung lasa. At sa paraan na to mga mi ay madadagdagan pa nga namin yung mga pampalasa na nilagay namin kung hindi pa kami satisfied. Kaya naman mga mi, advice ko nga sa inyo kapag nagluluto kayo ay pakunti-kunti muna yung pampalasa na ilalagay nyo. Para naman nga kung kulang ay madadagdagan nyo pa dahil kung sobra na nga ay hindi nyo na yan mababawasan. Anyways mga mi, satisfied na nga kami sa lasa ng lemongrass beef kaya hayan sabi ko kay Afam ay pwede na siyang magluto. At dahil madalian at isang minuto nga lang yung pagluluto dito mga mi, kaya dapat talaga high heat ang gamit natin. At para hindi magtubig at maging appetizing nga ang kulay nitong lemongrass beef ay hinati nga ni Daddy Afam yung pagluluto sa dalawang batches. Nang maluto na nga itong first batch mga mi ay hindi na nga ako makapag-antay kaya hayan namulutan na nga ako dito sa gilid niya habang nagluluto siya. At ang sabi ko nga kay Daddy Afam ay ang sarap ng luto niya kaya hayan pinatikim ko na rin sa kanya dahil kanina pa nga rin siya natatakam. Char! Anyways mga mi, naluto na nga itong lemongrass beef ni Afam at pagkatapos nga niyan ay tinanong ko siya kung naaalala pa ba niya yung mga ingredients. At ang sabi ko pa nga sa kanya mga mi, dumating man yung araw na makalimutan mo yung mga ingredients, huwag mo lang kalimutan si ako. Char! Sobrang sarap nga talaga mga mi ng lemongrass beef na to. Kaya hayan pagkaluto na pagkaluto nga ay naghain na rin kami para makapag-dinner. Tawang-tawa pa nga ako dito mga mi dahil tingnan nyo naman kung gaano kaliit ang nilagay ni Daddy Afam na kanin sa pinggan ko. Pinapadayet na ako mi. Char! Hindi nga talaga ako dito makamove on mga mi, kaya hayan kahit nakaupo na nga ako dyan para kumain ay tawang-tawa pa rin talaga ako. Anyways mga mi, napakita at naturo ko na nga kay Daddy Afam kung paano magluto ng masarap na lemongrass beef. At alam ko nga mga mi na pati kayo ay parang naturuan ko at natuto na rin. Natuto ba mi? Anyways mga mi, ready na nga kaming mag-dinner dito at hanggang dito na nga lang ang aming mini vlog for today. Thank you so much for watching and see you in our next vlog. Bye!